Mahigit three thousand po ang lumusob na naman sa Davao. Ito pa yung pangatlong pagkakataon na kung, kung kailan pinasok nila ang K O J C at hinahanap nga yung wanted na si Pastor Quiboloy. Alam po natin na sobra-sobrang gamit nila ng, uh, ng dahas sa paghahanap sa isang tao lamang, pero paulit-ulit na po itong ginagawa. At kakaiba po itong nangyari ngayon. Talaga pong hindi na sila umalis. Parang gusto nilang kunin na yung K O J C compound. Ang uh, rules of court ay nagsasabi na kinakailangan kumatok para mag-serve ng warrant of arrest at kung meron kang basihan na nasa loob yung tao, ay pwede ka pumilit na pumasok. Pero wala pong sinasabi sa rules of court na pwede nilang i-occupy yung lugar. At ngayon po, mukhang tinake over na na yung liga, lugar. No? Marami tuloy nagsasabi na palibasa, malaparaiso yung uh, K O J C compound sa airport, eh marami nagnanasa na makuha yan. No? So mukhang totoo po yun dahil mukhang tinake over na ng police yung lugar in the guise of serving a uh, warrant of arrest. At saka napaka-violente po na nangyari, no? Naggamit pa sila ng tear gas, eh samantalang pinapasok naman sila ng kusa, hindi naman lumaban yung mga taga K O J C. Kilala ko po yung mga K O J C na yan. Sila po ay mga Kristiyano, bagamat uh, meron silang ibang uh, doktrina, no? Ganun pa man, Kristiyano po sila, naniniwala po sila sa Panginoon at hindi po sila violente. So hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangan i-tear gas pa. Pero ang tanong, bakit ba natin pakialaman yan nangyayari sa K O J C? Hindi ba kulto yung mga yan? Well, unang-una po, no, wala pong such a thing as kulto. Kanya-kanya po tayong mga pananampalataya. May Katoliko, may Iglesia, merong Protestante. Ako po, Protestante. Minority din po ako. Konti lang naman po ang diferensya namin sa Katoliko dahil kami nga po yung umalis sa Catholic Church dahil hindi kami naniniwala doon sa ilang mga doktrina. Now, ang importante po talaga sa ayon sa ating saligang batas, eh lahat tayo merong karapatan ng malayang pananampalataya. Pwede tayong maniwala at manampalataya hanggat gusto natin at hindi po pwede ipagkait yan sa atin ng Estado. Pero kung gaya nito, na in the service of warrant of arrest, eh nadidistorbo yung pananampalataya, yung kanilang mga services, yung kanilang mga dalangin, yan po ay pinagbabawal, hindi lang po dahil labag sa ating uh, Bill of Rights, yung karapatan ng malayang uh, pagsasamba, kundi yan po ay krimen. Yung offending religious feelings and disturbing religious services. So yun ang nangyayari po dyan, dahil alam ko po eh, may mga oras ng pagdasal ang K O J C at hindi na sila po pwede mag- magdasal dahil sila po ay physically occupied na ng uh, mga kapulisan, yan po ay krimen din. Both offending of religious feelings and disturbing religious services. Pero nakakabahala po dyan kung magawa ito sa K O J C na isang uh, pananampalataya na talaga naman pong ang mga politiko ay dinadayo kapag eleksyon para kunin ang endorso ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, pwede pong gawin yan sa ibang mga relihiyon.
Naalala niyo po nung minsan ng Iglesia ni Cristo, si Leila de Lima, hinahabol yung uh, uh, Ka Eduardo dahil di umano ay kinidnap yung kapatid. Kamuntik na rin po mangyari yan dahil meron na rin pong paglusob doon sa sanktuaryo ng Iglesia ni Cristo. So lahat po dapat ng mga religion ay mabahala dahil kapag ang isang estado po ay linabag ang kalayaan ng malayang pananampalataya ng isang simbahan, pwede po nilang gawin yan sa lahat ng simbahan. Pero bukod pa po dun sa kalayaan ng uh, pag, malayang pagsamba, talaga naman pong nalalabag ang karapatang pantao ng mga taga-K O J C. Nakasaad po sa ating saligang batas, people's right to be secure in their places, persons and papers shall be inviolable. Totoo po may arrest warrant, pero yung arrest warrant po, hindi yan lisensya para halughugin ang buong lugar. Hindi yan lisensya para i-take over ang property ng simbahan. So nava-violate din po yung right to property, taking of property without due process of law. At pwede rin po yan mangyari sa lahat ng mga mamamayan, hindi lang po sa K O J C. Huwag po nating isipin na problema lang ito ng K O J C. Dahil pag meron tayong mga mamamayang linabag ang karapatang pantao, ibig sabihin ang gobyerno ay lalabag sa lahat ng karapatan at kahit kaninong karapatan ay po pwede nilang malabag. Kumbaga, part two po talaga ito ng Marcos na meron sa D N A na lumabag ng karapatang pantao. Kung gaganyan po ang gagawin nila sa mga mapayapang pananampalataya, isipin nyo na lang kung anong gagawin nila doon sa mas mga radikal pang mga grupo. Balik na po ang panahon ng Marcos Senior kung saan sinusupil ang karapatan ng pananalita, pagsamba, at siyempre po yung due process rights to property. Hindi po malayo na pupunta nila sa, sila sa ating mga kabahayan, papasok na sa pilitan at hahalughugin ang ating tahanan na alam naman natin lahat ng ating tahanan, mahirap o mayaman, ay ang ating palasyo. Huwag na po tayong pumayag na tayo pa ang susunod na biktima. Kaya ipaalam na natin sa gobyerno na tayo naninindigan laban sa paglabag ng karapatang pantao. Kasama na po ako doon sa naging biktima ng paglabag sa karapatang pantao dahil alam niyo naman po, ang aking pananalita, ang aking kritisismo, yan po ang dahilan kung bakit ako po talaga ay pinakulong. Hindi po dahil sa pagbabastos, dahil nakita niyo po, walang pambabastos na nangyari sa Kongreso. So mga Pilipino, gumising na po tayo. Aantayin niyo pa ba na ang karapatan niyo ay masupil na? Aantayin niyo pa ba na masusupil yung karapatang mabuhay bago kayo gumalaw? Sobra-sobra po ang pag-aabuso ng gobyerno. Yan po nangyayari kapag wala sa tamang pag-iisip ang ating mga namumuno. Kaya kinakailangan manindigan na.